Hi guys, in this video, um, ipapakita ko lang sa inyo yung nabili natin kanina. Tingnan niyo naman, ang cute. Tada! And tsaka meron siyang pad. No need na na bra, diretso na siya. Ah, wow! No-open siya. Na-open siya dito. So, tatlo yan. Next is ito. Ayan siya. Ayan. So, no need bra na rin kaya meron siyang paganto. And ito. Next is ito. Actually, meron na ako nito yung parang white. So, ito naman black. Ang ganda niya. And parang open yata to dito sa likod. Oo, open siya. Open siya sa likod. Cute. So, I love it. Ganyan siya sa back. And ito din. Yan sa harap. Siguro kasya naman siguro ito sa atin. And itong mga panty from Gigi Amor. Gigi. Ayan. Kita nyo naman, kitang-kita, besh. Ang katotohanan. Marami-rami yan. Binigay ko sa friend ko yung... Okay. Ang ano nito kasama, dalawa din yun. Tatlo yung binigay ko sa friend ko. Ayan, itong isa nito. And of course, ito. Ay, dalawa. Iba-ibang color. So, ito may pagka-gray. Ito, green. So, mga mura lang naman sila, guys. Sale, one ninety-nine isa. So, ayan siya. Cute! And, oh yeah, na-remember ko na ang isa nito, yan yung binigay ko sa friend ko. So, shout out kay Joy. Actually, ang cute niya. Tara! Di ba? Underskin lingerie. Ang cute. Cute, cute, cute. Sobrang dami ko ng panty, guys. Pero ito kasi, magagamit ko siya pag to try on, try on, or sa mga picture-picture natin for the reels.
Dami kong basher dun sa Facebook. And ito. So, meron tayong tatlong color nitong ganito natin na klase. And yung isa kasi nito binigay ko sa friend ko. And yeah, ito. Yung isang pair din ito, dalawa din yung isang pack, two pack bikini panty. So, binigay ko sa friend ko. So, ito, let's check. Let's check. G G Amor. So, lahat to guys, size small. Small lang naman tayo. Pag malaki naman, ang pangit naman yung lalaylay na yun sa atin. So, ito. Ganda niya. Ang ganda ng fabric niya. Oh. Ganda. Parang matibay din yung tahi niya dito. So, ayan siya. And yung isa, black. Tada! So, yan lang guys. Excited na ako. So, labhan muna natin ito. Bye! Thank you for watching.